What's up? This is Mers Tips. So for today's video, ituro ko sa inyo ang useful application na kailangan mong malaman, lalong-lalo na kapag ikaw isang mag-aral. So ang application nito makatulong sa paggawa ng research at mapadali ito. So at kung hindi ka naman mag-aaral at gumawa ka ng research online, para din sa'yo ang video na ito. So kung gusto mong malaman, panoorin lang ang video na ito. Let's go!
At para malaman natin ang useful na application nito, ang una natin gagawin ay pumunta lang tayo sa ating Play Store. So dito sa ating Play Store, search lang natin ang MateAi. Search natin. At dito lalabas ang MateAi Chatbot Assistant. So i-download nyo lang ito. So sa akin, downloaded na ito. So kailangan ko lang i-open so ito at mag-sample tayo sa ating research. So dito sa baba, mayroon tayong nakita na type a message. So dito tayo mag-type ng ating gustong i-research. So halimbawa, paano natin malalaman na mahal niya tayo? Oh, so halimbawa lang to ha. O di ba? Ang bilis ng response. So maraming iba't ibang paraan upang malaman ang pagmamahal. So ito ay isang halimbawa lamang na makita natin na napaka-useful ng application ito at talagang makatulong sa ating paggawa ng ating research kung saan magbigay ng mga impormasyon na makatulong sa atin sa paggawa ng ating research.
At kung nagustuhan mo naman ang video nito, huwag po natin kalimutang mag-like, comment, and share at mag-follow sa ating Facebook page, Mers Tips, at mag-subscribe sa ating YouTube channel, Mers Tips, at i-click ang notification bell para updated ka sa informative video na ina-upload ko. Maraming salamat po. See you on my next video.